Guni-guni TV.
Ang kwentong ito ay ang naging karanasan ko sa isang sinehan sa Quiapo, Manila. Hindi ko na po babanggitin ang pangalan nito. Nakatira po ako sa Trabajo Market. Mahilig po akong manood ng sine. Tuwing may mga bagong palabas ay hindi ko ito pinapalagpas. Mahilig po kasi ako sa mga artista. Mahilig akong manood ng That's Entertainment noong bata pa ako. Pero ang paborito kong artista ay si Sharon at Gabby. Nagtitinda po ako ng mga gulay sa Trabajo Market. Kasama ko ang pinsan ko na nagtitinda rito. Ang mga tinda naman niya ay bagoong isda at bagoong alamang. Ang mga magulang namin ay sa probinsya nakatira. Nangungupahan lang kami rito ng isang maliit na kwarto. Mga 3:00 na ng madaling araw ay gising na kami. Pumupunta na kami sa Divisoria para mamili ng mga gulay. Mga 5:00 naman ng madaling araw ay nagtitinda na kami. Raquel ang pangalan ng pinsan ko. 21 taong gulang na siya noon. Ako naman si Marie, 22 taong gulang noon. Sinabi ng pinsan ko sa akin na may palabas na namang bago. Maganda raw yun, ang sabi niya. Inaya niya akong manood. Huwag muna ngayon, tiyak na maraming tao, ang sabi ko sa pinsan ko. Nabalitaan ni Raquel na napakarami raw tao sa sinehan. Mahaba raw ang pila, kahit saang sinehan. Kaya naghintay muna kami ng 4 na araw. Araw ng Sabado noon, maaga kaming nagligpit ng pinsan ko ng mga paninda namin. Excited na kaming manood ng sine, lalo na't mga paborito naming artista ang mga bida. Tuwing nanonood kami ng sine, ay nagbabaon na kami ng mga chichirya. Nang naglalakad na kami papunta sa sakayan, ay nakita namin ang mga kaibigan namin. Sinabi namin na manonood kami ng sine, kaya sumama ang dalawa naming kaibigan. Sumakay kami ng jeep papunta sa Quiapo.
Pagbaba namin ay medyo madilim na sa nilalakaran namin. Naglakad kami ng 10 minuto papunta sa sinehan. Nang dumating na kami ron ay wala nang gaanong pila. Mabilis kaming nakapasok sa loob ng sinehan. Pagpasok namin ay medyo marami pa ring tao. Kaya sa hulihan ng upuan kami umupo. Maganda ang pelikula, nakakaiyak. Kaya kaming apat na magkakasama ay umiiyak din. Hindi kami mahilig manood ng mga action movies. Drama talaga ang pinakapaborito naming panoorin. Kaya paglabas namin ng sinehan ay namumugto ang mga mata namin. Kaya nagkakatawanan na lang kami. Malamig sa loob ng sinehan, kaya nakaramdam ako ng antok. Natapos na ang palabas. Sinabi ng kaibigan ko na wag muna daw kaming umuwi. Susulitin daw namin ang binayad namin. Kaya tapusin na raw namin ang last full show. Ang sabi ko, matutulog muna ako. Gisingin na lang nila ako pagtapos na. Tuntal naman ay napanood ko na ito. Sinabi ko sa kanila. Pagod kasi ako sa pagtitinda at madaling araw pa lang ay nagtitinda na kami. Nakapikit lang ako, hindi naman ako makatulog. Bakante na ang upuan na nasa tabi ko kanina. Pero parang naramdaman ko na may umupo uli sa tabi ko. Tinignan ko kung sinong nasa tabi ko. Isang babae pala ito. Last full show na, bakit nagpapapasok pa sila, ang sabi ko sa isip ko. Tumingin ako sa loob ng sinehan. Marami pa ring tao, ang sabi ko uli sa isip ko. Tinignan ko ang pinsan ko. Nakatulog na pala ito. Hindi ko siya ginising. Hihintayin ko na lang matapos ang palabas bago ko siya gisingin. Ang dalawa kong kaibigan ay panay punas ng kanilang mga luha. Nasa parte na kasi ng nakakaiyak ang palabas.
Tumawa ko. Siguro paglabas ng dalawang to ay mugtong-mugto na ang mga mata, ang sinabi ko sa isip ko. Binalikan ko uli ng tingin ang katabi kong babae. Tahimik na tahimik ito at napansin ko rin na may katabi na siyang lalaki. Ang mga bakanteng upuan kanina ay may mga tao nang nakaupo. Pare-pareho kaming walang suot na relo ng mga kasama ko. Kaya hindi ko na alam kung anong oras na. Tumingin ako sa katabi ko. Anong oras na po, ang sabi ko sa babae. Hindi ito kumikibo. At ni hindi man lang ito lumilingon. Nagtanong ako sa lalaki nakaupo sa unahan ng upuan ko. Kinalabit ko ang lalaki. Anong oras na po, ang sabi ko sa lalaki. Hindi rin ito kumikibo at hindi rin ito lumilingon. Ginising ko ang pinsan ko. Huwag na nating tapusin, uwi na tayo, ang sabi ko sa pinsan ko. Sinabi ng pinsan ko sa dalawa naming kaibigan na umuwi na kami. Malapit na raw matapos, kalahating oras na lang daw, ang sabi ng mga kaibigan ko. Natulog uli ang pinsan ko. Hindi ko malaman ang pakiramdam ko. Parang ang lamig-lamig talaga sa loob. Maya-maya lang ay may narinig akong umiiyak na babae. Tumingin ako sa katabi ko. Eto pala ang umiiyak. Tinignan kong maigi ang katabi kong babae. Puting-puti ang mukha nito at nangingitim ang mga gilid ng mata. Kinabahan ako at nag-umpisang tumibok ng malakas ang puso ko. Ginising ko ang pinsan ko. Bigla akong tumayo. Halika na, uwi na tayo. Nang biglang hinawakan ng babae ang kamay ko. Nangilabot ang buong katawan ko. Napakalamig ng kamay nito. Nilingon ko ang babae. Napasigaw ako sa sobrang takot. Umiiyak ito ng dugo.
Tumakbo ako. Nagulat ang mga pinsan ko. Dali-dali silang tumayo at sumunod sa akin. Ang pakiramdam ko, mabilis ang pagtakbo ko. Pero parang hindi ako umaalis sa pwesto ko. Narinig ko na sigaw ng sigaw ang pinsan ko at ang dalawa kong kaibigan. Nilingon ko sila. Sinusundan sila ng mga multo. Halos lahat pala ng mga kasama namin sa loob ng sinehan ay mga multo. Biglang bumukas ang ilaw ng sinehan. Nakita namin may dalawang gwardya na lumalapit sa amin. Galit na galit ang mga ito sa amin. Kanina pa tapos ang palabas, bakit nandyan pa kayo sa loob? Ang iingay niyo pa, ang sabi ng isang gwardya. Kanina pa walang tao dito. Saan kayo nagtago? Ang sabi uli ng gwardya. Sinabi namin sa gwardya na sa labas na lang kami pagpapaliwanag. Painumin muna kami ng tubig kasi parang mahihimatay na kami sa sobrang takot. Nagpaliwanag kami sa gwardya. Marami na nga rin daw silang naririnig tungkol sa mga multo sa sinehan. Sa katunayan nga raw ay kaaalis lang ng isang gwardya dahil sa takot. Dati palang bumagsak ang sinehan na yon. Sa sobrang dami ng tao ay bumagsak ang balcony ng sinehan at nabagsakan ang mga taong nanonood sa ibaba. Maraming namatay at nasugatan dito. Pagkaraan ng isang taon ay muli na naman itong itinayo. Siguro raw ang mga nagmumulto dito ay ang mga namatay. Totoo pala ang multo, ang sabi ng pinsan ko. Habang naglalakad kami ay hindi kami makapaniwala. Sa pelikula lang kasi namin ito napapanood. Hindi na ako nanonood ngayon ng sine simula nang nangyari ang nakakatakot kong karanasan sa sinehan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.